Nakatakdang pulungin ng uh, Finance Department ang Agriculture Department upang matugunan ang lagay ng inflation rate ng bansa. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Ikinabahala ni Finance Secretary Ralph Recto ang lagay ng inflation para sa mga susunod na buwan. Nakatakdang pulungin ni Secretary Recto ang pamunuan ng Agriculture Department para matugunan ang antas ng food inflation.
Inflation is still the biggest worry. We expect that there will be a breach. No? That's always been expected.
Dagdag ng opisyal, bagamat nasa forecast range pa rin naman ang inflation, umaasa pa rin siyang magiging two percent ang inflation rate. Inaasahan naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P na aabot sa three point five hanggang four point three range ang inflation para sa buwan ng Abril. Bunsod na rin ito ng pagsipa ng presyo ng bigas, karne, gasolina, pati na rin ang pagbabago sa dollar-peso exchange. Ayon naman sa B S P, maaring balansehin ito ng patuloy na pagbaba ng presyo ng isda, prutas, gulay, kuryente at L P G. Patuloy pa rin naman ang pagbabantay ng B S P sa mga pagbabago sa inflation. Kapag bumaba ang antas ng inflation, tataas naman ang gross domestic product o G D P ng bansa. Umaasa naman si Finance Secretary Ralph Recto na aabot sa five point eight hanggang six point three ang first quarter G D P rate sa bansa.
Uh, our target is six, right? At least six. Okay, I think more or less six. Anything higher than five point five is a win.
Kapag naabot, ani ni Recto, mapapabilang ang Pilipinas sa mga may pinakamataas na G D P sa rehiyon. Makikipag-ugnayan din si Recto sa Bureau of Internal Revenue o B I R tungkol sa koleksyon ng ahensya. Pero giit niya, masaya siya sa tagumpay ng B I R sa pag-aabot ng kanilang target.
So far, they're doing pretty good. And that means if you follow that growth rate, there's no need to borrow more. So far, we're hitting the targets.
Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.